Ito ay isang mais na kinapitan ng isang disease. Ang kulay gray na ito na tumubo sa mais ay tinatawag sa Mexico na huitlacoche. Siguro ay meron na sa inyong nakakita ng ganito. Dito sa Pilipinas, marami ang itinuturing itong peste. Nakakasira kasi ito sa mga pananim at kung iyong titingnan ay hindi talaga kaaya-aya ang itsura. Pati sa U S ay ganun din. Tinatawag nila itong devil's corn at gumastos pa ng milyon-milyon ang kanilang gobyerno para lamang puksain ito. Pero alam nyo ba, kung pinandidirihan ito ng iba, sa Mexico ay paborito itong kainin ng mga tao. Kung sa iba isa itong peste, ang mga Mexicans ay itinuturing itong swerte. Mahal daw kasi ang bintahan dito. Ayon sa Business Insider, ang presyo nito ngayon sa U S market ay nasa forty dollars per pound. Ibig sabihin, sa ating pera, ito ay nasa humigit kumulang five thousand pesos kada kilo. At alam nyo rin ba, ang huitlacoche ay mas healthy pa kesa sa ordinaryong mais. Kaya maraming Mexicans ang sinasadyang lagyan ng fungus ang mais nila para lamang magkaroon ng huitlacoche. Ang huitlacoche ay tinatawag ring corn smut, corn mushroom o Mexican truffle. Isa itong corn disease na gawa ng fungus na tinatawag na Ustilago maydis. Sa simulang mabuo ang fungus sa mais, ang kulay nito ay yellowish-white hanggang sa maging gray ito na may malambot na texture. Lalaki ito na parang tumor. Ito ay tinatawag na gall. Kaya nitong lumaki ng hanggang eleven inches in diameter. Sa patuloy na paglaki nito ay magiging kulay itim ito. Kalaunan ay puputok ito at magre-release ng black powder. Ito ay mga spores. Ang mga spores na ito ay natural na nasa lupa at natatangay ng hangin o tubig papunta sa mga pananim. At ito ang mag-i-infect o magbibigay ng sakit sa mga pananim. Normally, ang nai-infect ng fungus na ito ay mga unpollinated na mais at yung may mga sugat na dulot ng malakas na hangin o ulan. Noon ay itinuturing pa itong peste ng mga U S farmers, pero ngayon ay marami ng restaurants sa U S ang nagsiserve ng pagkain na merong huitlacoche. Kung noon ay tinatawag nila itong devil's corn, ngayon tinatawag na nila itong black gold. Sa Mexico ay matagal na itong itinuturing na delicacy. Madalas itong nilalagay sa quesadillas. Pwede rin itong gamitin sa inumin at gawing empanada. Dahil sa in-demand ito, maraming farmers ang sinasadyang mag-inject ng fungus sa kanilang mga mais para magkaroon ng huitlacoche. Isa sa mga dahilan kung bakit in-demand ito ay ang health benefits na hatid nito. Ang huitlacoche ay excellent source ng nutritional compounds tulad ng protein, dietary fiber, fatty acids, minerals at vitamins. Actually, mas healthy pa nga daw ang huitlacoche kumpara sa normal na mais.
Nagtataglay kasi ito ng essential amino acid na tinatawag na lysine, which is wala sa mais. Ito ay kailangan ng ating katawan para malabanan ang infections at mapatibay ang mga buto. Nagtataglay rin daw ito ng mas maraming beta-glucans na isang soluble fiber na matatagpuan sa oatmeal. Napaka-importante rin ng huitlacoche sa traditional Mexican medicine. Ayon sa National Library of Medicine, ginagamit nila itong panggamot sa fifty-five na mga sakit. Ngayon, pag-usapan naman natin ang brief history ng mais. Alam niyo ba mga ka-awesome, ang mais pala ay naimbento lamang ng mga sinaunang tao sa Mexico noon. Mga nine thousand years ago ay hindi pa nag-e-exist ang mais. Nagsimula ito nung ma-encounter ng mga sinaunang tao ang wild grass na tinatawag na teosinte. Meron itong maliliit na kernels pero hindi katulad sa itsura ng mais natin ngayon. Dinevelop ng mga sinaunang magsasaka ang teosinte. At sino ang mag-aakala na ang tanim na ito ay nagpapakain na ngayon ng bilyon-bilyong tao? Kayo mga ka-awesome, nakatikim na ba kayo ng huitlacoche? This is your Ate O from AweRepublic. Hanggang sa muli and stay awesome!